Maximum 3 months.
Hindi, yung mismong biyahe, 3 months talaga kayo nakabiyahe.
4 days, 4 days.
4 days, grabe, no? Pero preparation is 3 months.
So, 12 3 months.
Yung pag-uusapan, ganito, ganyan. Hindi siya pwedeng, oh, tara, north loop tayo bukas. Hindi pa pwede yun.
Hindi pwede.
Malabo yun.
Ayan.
Okay.
Grabe na yun.
<laughs>
<laughs> Ay, Sir Jay, kape tayo bukas. Saan? Pagudpud.
<laughs>
<laughs> Kape tayo. Ano na, kape lang.
Oo nga, no? Oo.
Bukas na.
So, 4 days, tuloy-tuloy. I mean, saan kayo natutulog?
Yes.
Bigyan mo kami ng idea.
Itinerary, Valenzuela to Vigan, first overnight namin.
Okay, so Vigan, doon kayo maghahanap ng accommodation o beforehand?
Yes. Doon na. Naka-reserve na kami 1 week before.
Wow. So, alam niyo na kung ano yung pupuntahan niyo sa Vigan, okay?
Yes. At sunod, Vigan to Tuguegarao.
Layo ah. Oo.
Ano tayo, dulo talaga tayo eh.
Oo, oo.
So, at lastly, Tuguegarao to Baler. At rekta na. Pa Baler to Valenzuela na.
Balik na. Ah, grabe, no? So, pagdating sa Baler to, nag-swimming ba kayo? Ano?
Yes. Na ano, nag-enjoy tayo konti, kumbaga to face off naman, oo.
Para ma-reward naman. Yes, oo, dun sa kapagod.
Naka-experience tayo ng surf.
Oo.
Nakita naman sa mga BM members na nag-enjoy sila sa surf.
Wow.
Kumbaga, kasi first time eh.
Pero dun sa ano, sa pinaka, ano yung pinaka last bago pumunta ng Valenzuela? Pagudpod.
Pagudpod, ay, Tuguegarao.
Ah, Tuguegarao tapos Baler, yung Baler, yung sa Baler kayo, meron na kayo ng accommodation din doon?
Baler. Yes. Opo, meron na rin po.
Ah, so kada pupuntahan nyo, meron.
Opo, ready na po yun lahat. Ready na rin po yun.
Wow, di ba? Kasi mahirap din man mangapa ka dahil ang ganda ng lugar pero wala ka palang tutulugan at all.
Yes.
Oh.
Ang ganda ng lugar. Oh, sige, latag na kayo sa gilid.
<laughs>
<laughs> Ang ganda, latag na kayo dyan.
Oo, tama, tama.
<laughs> Tutulog na sa gilid ng opo, sir.
Correct, di ba? Pero nakaka-inspire na parang it's doable. Sumama ka lang sa tamang grupo. Like for example, si Kutsinta Girl. So ikaw naman, Kutsinta Girl, kwento mo naman sa amin yung sinasabi mo kanina na nag-ride ka rin, nagamit yung kwento mo kami kung gaano mo katagal nakuha, ilang oras, ganyan.
Madami po kasi kaming stopover nung papa ko and ayun po kasi alam niyo naman po 'pag kasama ang tatay hindi puwedeng magpatakbo ng mabilis at makukurot.
Ito yung Batangas, ito yung Batangas. Ito,
Ah, Bicol po.
Bicol lang.
Bicol, dalawa kayo.
Bicol, opo.
Okay, okay, okay.
Kaso alam niyo naman po 'pag pa-Bicol na talagang malubak, bibiglain ka
Oo.
Shout out.
po talaga.
Oo, oo.
<laughs> Ay, good luck, <chuckles> good luck na lang po.
Ilang oras sa kinuha, ganyan?
Gateway lang po kami, eh, bale Camarines Norte lang po kami. 12 hours po kasi madami po kaming ano, stopover and yung takbuhan lang po namin is hindi po talaga nagmamadali. Opo.
Okay, so kung naging 12 hours siya, pero kung halimbawa hataw yun, dire-diretso, it could be lessen.
Kaya po siya ng mga ano po 9, kaya po ng 9 hours.
Ah, eh konti lang naman ang diferensya, di mag-relax ka na, bakit kailangan mong habulin
Ah.
Oo, di ba?
yung
Habulin.
<laughs> Oo.
9 hours na tuloy-tuloy kang, di ba? Eh kung paano ka pa sa lubak, di ba?
<laughs> Tama, opo.
Opo.
Okay na yung 12 hours, di ba? At least yung stopover, pahinga, reflect.
Opo.